So yan, papunta na po kami sa stage with the Tropical Depression. Ayan na po. Pa-picture daw, ayan sila. So ayan, ayan. The Tropical, the Reggae Band.
Dada!
<laughs> Ang daming tao.
Oh, ma'am.
Grabe. Ayan, ayan na. Ayan na, dadalhin na po natin sila sa stage. Yahoo! Ito po talaga yung original na reggae band ng Pilipinas. Di ba na, Sir Ryan?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Sila po ang nauna. Saan pa?
Dito tayo, ma'am.
Nahaharang po sila. Yeah! Congratulations, Casiguran Aurora! Napakagaling nyo po pumili ng banda. Ayan, pagkayari po ng Tropical Orange and Lemons naman. So, naka-holding area po sila doon. Let's go, let's go, let's go! Sulit po yung biyahe, napakadaming tao.
Dito ka na kayo sa
Opo, dito na lang po. Yay!
Yes, malapit-lapit na. Ayan mga kapatid. Aurora na nasa isara na na akademya.
Ayan na po sila.
Sana makatsaga kayo ng oras ay ng pinapak ng kaya ng bonggang-bongga, no?
Ay, ko! Ayan, dyan muna.
Actually, ayan, atras-atras na muna konti, mga two meters.
Opo, opo.
Two meters, please.
Yes! Akit na tayo sa stage.
Ayan, baka makakama po yung wire. Mahirap na.
O M G, ang daming tao.
Okay. Ayan. Ladies and gentlemen, the Tropical Depression!
Oh yeah! Pahingi ako ng ballpen mo tsaka papel. Ha? Yan oh, grabe. Ang daming tao. So, yung pababati natin. Po!
Oh, siya lang.
Andiyan pa si O L, nasa likod pa.
Oo nga, siya lang ang vocalist ba? Dalawa?
Dalawa.
Naman po talaga, the original. Um, ayun o, nawala, nawala. Reggae Band of the Philippines. Actually, hindi ko po sila naabutan eh. So, talagang grabe. Napakasulit po ng bandang ito. Sabi ko nga sa inyo, all ages po talaga ang manunood sa bandang to. Imagine! Kanina pa po sila naghintay para sa Tropical Depression. So, casiguran, eto na po. Ayan. Ang babait na walang ka-ere-ere po talaga. Oh! See? Grabe! Oh yeah! Yo.